Shoutout sa imo. Nakapalaw ako, no? Suporta ako sa imo.
Duwa na din ho, duwa.
Kanina pala dahil sa hindi naubos ang aming mga paninda, inutos ko nga ito sa aking kapatid na ipamigay na lang ito sa aming mga regular customer.
Ida. Shout ko.
Shoutout pala dito kay Nico. Mayad man kay natsimpuhan mo ang palibre ko. Irog talaga sini ang hinihimo ko kung may tudain panghatag ko na lang kaysa masayang man baga.
Duwa na. Kaya mo doon sa ano ho, video.
Where?
Kaya ho. Kay pa-video si Uyog.
Hala. Thank you. Thank you for the consequence. Oh, consequence, utang.
Bago pala ang kaganapan na yan, pre, ito muna ang mga ginawa ko kaninang madaling araw.
Siyempre.
Dating gawin nga, gumising na naman ako ng maaga para ihanda ang mga sangkap na gagamitin sa pagluluto. Kaya nga ni ho, porda tadtad na ako sinina bawang ng sibuyas.
To.
Pinas forward ko na baga para madali baga ho, bula kay makaskaso.
Pinas.
Tapos siya baga ho, nagluluto na ako sin mga sauce.
Tapos.
Niluto ko naman yan ni ang noodles para sa fried noodles.
Nilos.
Yan na baga ho, magisa na ako sinina bawang ng sibuyas para ini sa spaghetti sauce.
Yes.
To the highest level talaga ako kung nagluluto pag maaga. Kay malin baga ako ang bangag, ikaw man daw na magmuklat sin alas dose sin maaga.
Kay ta.
Tapos purda asikaso ka pa sin mga sangkap. Aniro ko nga ni halos pirit-pirit lang kay imubudlayan pa baga kay hali baga magmata, ikaw man daw. Ini nga ni sa part sa video inluluto ko naman ngaya ang sauce ang tuna pasta.
Kay
Kaipuhan talaga sunod-sunod ang pagluto ko kay magagahol ako sa oras. Kung diri ko ini pagsarabayon sigurado por nada na naman ang oras ta.
Ras.
Kaya for the highest level talaga dapat kung magluluto.
In.
Sasabayan ko nga niya minsan sing kido-kido habang nagluluto para diri budlayan. Mala pa lang baga kung pwede magpatugtog sin mga budots pag maaga. Kaya lang baga tururog pa ang mga tao sa mga palibot na di sa sakupan to.
Kaya. Kat.
Tapos so nga ni magluto sin mga sauce na sin pasta.
Narita.
Naripak na nga ni ini Brotherhood kaya yan naman siya sa silog.
Silog.
Sinahatod na nga ni niya sa tindahan ang mga paninda. Ako naman nagpreparar na sin mga pang rice meal. Mga alas nuwebe nga ni sinaga tapos na ako mag-asikaso.
Mil.
Kaya yaho, punesto na ako din sa duyan ko.
Kayo.
Ay baba daw kasi ramsam pamutang mo uyog.
Ko.
Tutulog muna ako. Aw pagsapit baga sin hapon, mao naman niya ang mga inasikaso ko.
Porda.
Tuhog na nga ni ako sininahatdog.
Nan.
Porda giris na ako sininamanok kay imamarinate ko ya.
Na.
Nagsugna na nga ni ako sinluto para sanlagon puwas.
Kuha ka na doon.
Ano ini?
Mao nga ay ang kaganapan kanina sa tindahan.
Kuha na na. Duwa ka mo jo ano.
May tuda palan kami na paninda kaya pinanghatag na lang na para diri baga masaya.
Oh.
Kaya sa mga followers ko na nahatagan kanina, imuda na lang niyo ini na video niyo.
Ay, libre na. Plastic ka, oh. Oh. Naka-Jollibee ka.
Ika daw. Ano ini libre?
Oo, libre na lang yun kay.
Uy, salamat.
Basta masayang.
Ika na ngayang kapon.
Hindi lang kanina sa high school.
Ay, di rin naubos.
Dire.
Uy, salamat.
Sige na, oo.
Butang ko.
Kuha na.
Kaya mo doon sa ano ho, video.
Where?
<laughs> Kaya ho. Kay pa-video ni Uyog.
Wala. Thank you. Thank you for the consequence. Now, consequence. Utang.
Shoutout sa imo. Nakapollow ako, no? Suporta ako sa imo.
Kuha na doon ho, duwa.
Thank you. Ano nangyari? Video ka pa. Hanggang. Salamat.
Oh.
Salamat sa imo. Ano?
Kuha na, Bi. Nagduwa ka mo. Ikaw man.
Hmm?
Ikaw bahala.
Wala. Hindi naman.
Uy! Nagre-record ka? Salamat.
Oh, sa'yo mo na lang yan.
Hmm?
Sa'yo mo, merindalan mo.
Thank you.
Eh, kay kuya mo. Hatag mo.
Wala, may kapot ako. Wala talaga.
Oh, hatag mo muna sa imo.
Tala, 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 tala.
<laughs> Related.
Wait lang ah.
Ah, sige. Sige. Kuha na duwa. Tigtulo ka mo ni kuya mo.
Sakto lang. Thank you.
Sige. Kuha na ka mo. Duruwa ka mo.
Libre po yun.
Oh, libre na lang.
Salamat tabi.
Aray ko. Kaya Bio. Abo ka? Nakay.
Maayo na lang kay tita.
Ng mga bata, kakalihan ko lang
Pwede mo tsaka maghati sa duwa sa spaghetti.
Sino?
Si Pulay, nahatag ko lang sumad lang son.
<laughs> Na nakakaabot?
Oo.